Nanindigan naman ng 6th Infantry Division ng mga kasapi ng Dawlah Islamiya ang apat na napaslang sa Palao, Barira, Maguindanao del Norte, kabilang ang isang high-value individual. Iginiit rin ng militar na isang sagupaan ang nangyari sa pagitan ng mga napaslang at ng mga miyembro ng Marine Battalion Landing Team 2 kasama ang 65th Force Reconnaissance Company. Kinilala na rin ng militar ang pagkakakilanlan ng mga nasawi. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sa report ng 6th Infantry Division, sinabi ni Lieutenant Colonel John De La Cruz, pinuno ng Marine Battalion Landing Team 2, bandang alas 5:45 ng umaga ng Lunes, March 17, 2025, nang makasagupa ng tropa ng pamahalaan ang ilang miyembro ng lokal na teroristang grupo na pinamumunuan umano ng isang Emarudin Kasan Kulaw alias Alpha King na kinilalang sub-leader ng Dawlah Islamiya Hasan Group. Kinilala ng 6th ID ang mga nasawi na sina Mustafa Kasan Kulaw alias Abu Saiden, isang notorious na miyembro ng grupo, alias Pudin, anak ni Alpha King, alias Abdullah at isang hindi pa nakikilalang lalaki. Nasamsam ng militar ang iba't ibang kagamitang pandigma ng grupo, kabilang ang dalawang M16 rifle, isang caliber 45 pistol, iba't ibang uri ng bala, magazine, dalawang bandolier, tatlong cellphone, dalawang anti-personnel mines, at iba pang mga gamit. Sa isang pahayag, sinabi ni Brigadier General Romulo Quemado II, pinuno ng 1st Marine Brigade, na patuloy nilang isusulong ang mga operasyong kontra-terorismo upang tiyakin ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Pinuri naman ni Major General Donald Gumiran, commander ng 6th Infantry Kampilan Division at Joint Task Force Central, ang mga tauhan ng Marine Battalion Landing Team 2 at 65th Force Recon Company sa matagumpay na operasyon. Hinimok din niya ang natitirang mga miyembro ng Dawlah Islamiya na itigil na ang kanilang armadong pakikibaka at magbalik loob na sa pamahalaan upang makapamuhay ng tahimik.